Let me remind you, kapatid ka lang at wala kang karapatan para makialam sa buhay namin. 'Di ba? Tiyahin ka lang naman.
Oh, kaya nga, tiyahin ako. May responsibilidad din ako dito sa mga to. Ha? Alam mo, yung napakakitid mong utak, bago-baguhin mo. Huwag mo igaya yung mga pamangkin ko sa'yo, ha? Na hindi nakapagtapos ng pag-aaral. Napakamangmang!
Ate, di ba pasukan na sa Monday?
Ah, oo.
Ah, i-enroll na ba tayo ni Mama?
Hindi ko alam eh, pero tara, tanungin natin.
Ay, Japan best! Oo, gusto ko yan. G ako dyan next month. Tama-tama, may tatao dito sa bahay. Wala akong poproblema. Kahit one year pa tayo dyan magstay. Go! Sige, bye!
Uy, nandyan pala si nanay. Ta. Nay, nagtatanong po si Benice kung na-enroll na daw po kami. Saan po kaya kaming section?
Sino may sabi sa inyo mag-aaral kayo? Hindi kayo mag-aaral. Dito lang kayo sa bahay. Tsaka, next month, paalis ako. Kaya kayo ang magbabantay dyan. Marunong ka namang magluto. Gawain bahay dyan. Kaya mo na yan. Huwag magbantay dyan sa kapatid mo, no?
Pero gusto po namin mag-aral. May iwanan po kami ng mga klase namin.
Wala akong pakialam. May utak naman kayo, di ba? Tsaka yung pag-aaral na yan, gastos lang yan. At tsaka, marunong naman kayo magbasa, magsulat, magbilang. Okay na yon. Sa panahon ngayon, diskarte ang labanan. Hindi na uso yung diploma-diploma na yan. May diploma ka nga, wala ka namang utak. Ikaw na pati ang magturo dyan sa kapatid mo. Uso na pati ang homeschool ngayon. Kaya palalaki natin si Benice ng naka-homeschool at ikaw ang magtuturo doon, naiintindihan mo. Oh, ano pang tinatayo-tayo nyo dyan? Pumasok na kayo sa loob. Pinag-uusapan kami ng kumare ko. May asikasuhin ako ngayon sa S M at saka mag-shopping na din ako. Ikaw na rin ang bahalang magpakain dyan sa kapatid mo. Ano?
Tara na nga, Benice.
Oh, mga pamangkin ko, ang lalaki nyo na ah. Bless, bless, bless. Bless.
Tita, kailan po kayo dumating?
Nung isang araw lang, alam mo, may mga binili akong school supplies galing sa Canada.
Ah, tita, hindi po pala kami papasok.
Ha? Anong hindi papasok? Hindi pa ba kayo enroll? Malapit na pasukan ah.
Eh sabi naman daw po ni Mama, hindi na daw po kailangan makapagtapos ng pag-aaral. Ang mahalaga daw po ay na, maalam po kami magbasa at magsulat.
Ha? Anong pinagsasabi ng nanay mo? Tara nga! Punta natin nanay mo.
Finally, nakapagpabook na rin ako ng ticket sa Japan. Yes.
Hoy, Isa! Anong pinagsasabi mo sa mga pamangkin ko, ha? Anong hindi mag-aaral?
Bakit? Yun naman talagang labanan ngayon, di ba? Diskarte. May diploma ka nga, wala ka namang diskarte, eh di wala din mangyayari.
Anong nangyayari sa mga pinapadala ng kapatid ko, ha? Di ba pantustos dapat yun sa pag-aaral ng mga pamangkin ko? Ano? Puro na lang pa travel-travel? Puro pa post-post ka pa sa F B? Ha? Kapal ng mukha mo? Ano, doon napunta lahat ng pinadala ng kuya ko?
Ano bang pakialam mo? Let me remind you, kapatid ka lang at wala kang karapatan para makialam sa buhay namin. Di ba? Tiyahin ka lang naman.
Oh, kaya nga, tiyahin ako. May responsibilidad din ako dito sa mga to. Ha? Alam mo, yung napakakitid mong utak, bago-baguhin mo. Huwag mo igaya yung mga pamangkin ko sa'yo, ha? Na hindi nakapagtapos ng pag-aaral. Napakamangmang! Kaya pala ayaw na namin simula pa lang sa'yo. Kasi ganyan ang ugali mo. Tama ang hinala namin sa'yo eh. Napakawala mong kwentang ina. Wala kang kwentang tao.
Alam mo, tigil-tigilan mo nga yung pagiging pakialamera mo. Wala kang karapatan.
Sige, tingnan natin kung sinong walang karapatan kapag nalaman ng kuya kong pinaggagagawa mo. Tara na!
Masyadong pakialamera. O M G, Japan! Hello, Cherry Blossom! Finally, makakapag-pictorial din ako. Sino tumatawag? Hello? What? Decline lahat ng credit cards ko? That's impossible! Hindi! I-try mo ulit! Ano? Pinablock ng asawa ko? Hindi! Subukan mo ulit. I-try mo lang ng i-try. Hindi pwede yon. Next week na ang flight ko. Ano ba? Bullshit! Pinagpatayan pa ako ng telepono. Ah, ang gagawin ko? Nakakainis talaga tong si Jean, eh. Napakasumbongera. Masyadong nakikialam sa buhay namin. Ah!